So, hi guys! Nasa farm tayo ngayon. Hindi na ako nakapag-take ng video kanina. Kakatapos lang ng bagyo dito. Tingnan nyo naman yung sinalanta ng bagyo. Yung mga kahoy, yung mga saging, mga tumba. As in, grabe talaga. Ang lakas pala ng hangin dito. Grabe, ang lakas ng hangin dito, oh. Hanggang ngayon mahangin pa, pero hindi na, wala nang ulan. Tingnan nyo naman yung mga natumbang puno, mga saging dito sa kay Mama. Oh, talagang binagyo. Hanggang doon pa yan sa likod. Ito, oh. Yung mga ano, guyabano, yung saging. Hala, tumba ta. Yung guyabano natanggal, oh. Nakahiga na. Hala, grabe yung hangin din eh. Ang lakas pala, oh. Yung mga saging nagkatutumba. Nakadapa, ayan, oh. Grabe, ang lakas pala ng hangin din eh. Oh, hanggang doon. Hala, oh. Yung kakao. Muntik na din matumba. Diyos ko, baka mahulugan tayo ng nyog. Tingnan nyo yung mga saging doon. Nagkatutumba yung mga puno. Yung Gmelina yan, Gmelina. Hala, oh. Grabe. Talagang malakas pala yung hangin dito. Tingnan nyo, buti ito. Ito yung guyabano, wala nang ano, wala nang buhok. Wala nang dahon. Ay! <laughs> Nadulas. Rabbit natin. Hello? Grabe, oh, natumba yung mga puno ng kahoy. Nakakaloka. Ang dulas din eh. Dulas pa ako. Yung ano, rose apple. Tambis ang tawag niya dito sa amin. Oh, natumba yung kahoy. Yung kalamansi. Yung kalamansi na ano, yung mga bunga na hindi nataktak. Talagang malakas yung kapit. Ang lakas pala talaga ng hangin dito. Nakakaloka. Ang daming kalat, oh. Yung mangga buti hindi natumba. Grabe, sobrang lakas talaga ng hangin dito. Tingnan niyo yung kamuting kahoy.
Mga ano din. Ayan, oh, halos mga nakahiga lahat. Tapos yun din. Yung mga palayan din nila, yung mga palay din nila doon. Naka ano din. Lakas pa ng hangin, mahangin pa din hanggang ngayon. Although tapos na yung bagyo, pero sobrang lakas pa din ng hangin dito. Tingnan mo yung mga palay nila din sa baba. Hapit na hapit din ng hangin. Sobrang lakas talaga ng hangin. Nakakaloka. Yung mga kamuting kahoy nila, ayan. Halos duma <laughs> dumapa lahat. Nakakaloka. Yun, nasa farm pa din kami. Dumaan kami dito sa palayan nila Mama Grabe, oh. Nakahiga lahat ng palay. Dahil sa bagyo. So, nag-take lang tayo ng picture kasi nga, kailangan daw ipasa sa D E. So, uuwi na din kami. Kasama ko yung kapatid ko. Nagse-selfie sila. Kasali ako ah! Pipicture sila oh. Nagpipicture sila. Sabi ko, sali ako. Sabihin, hapit na hapit talaga yung ano, dahil sa malakas na hangin. So, uwi na tayo guys. Me too! Picture lang kami. So, bye guys! Thank you for watching. After nito, uwi na din kami.